Ayan, isang magandang umaga sa atin lahat mga farmers for today's vlog. Andito naman tayo sa ating sibuyas mga farmers. So for today's, magpapabunot na tayo ng sibuyas harvest mga farmers. Yung ating super Pinoy variety mga farmers. Si Dunya.
Hi! Naka-video ba yan? Naka-live?
Hindi.
Mamaya, naka-post na yan.
Bullshit na yan.
Gusto mo live?
Oo, dapat naka-live ka.
Mamaya lang yan.
Mamaya.
Ay, i-edit niya yan eh.
Pang-edit pa to eh.
Ay, ganon.
Pang-edit yan eh, vlogger eh. Hindi pwede mag-live ang vlogger.
Friend mo naman ako para makita ko. Love you eh.
Follow niyo ako.
Di ba may YouTube channel ka? Nakapalo ako sa ano lang eh, parang YouTube lang.
Napanood yung mga walang kwentang video. Puro sibuyas yon. Mapanood niyo yung mga kung paano inalagaan yung sibuyas. Kung paano pinalaki. Ano guys, oh. Lalaki ng laman niya, no? Singkamas.
Bakit ako pakahirap ay kulok?
Ayan na po ang ating nabunot. Yung mga nakaredbag na. Ayan, nagpamerienda tayo sa mga magbubunot. Ayan. Ayan, malinis, oh. Maganda mo. Ginamasan ko kasi ito eh.
Gutom na?
Gutom na nga. May Israel na nga kinagat mo ano.
Ayan, namumula na red bag.
Malilim na kayo yun ah.
Ngayon mo lang nalaman na singkamas dyan?
Sige na yun naiwat doon.
Yung napwestuhan nyo, ano yan eh? Mahina. <laughs>
Mamili ka dyan eh. Size na mapuputo yan.
Hmm.
Mabilis lang makapuno pag singkamas.
Ah, mahirap nga yun. No? Pagkasingkamas, sukain mo pa. Ha? Bilis ah. Hindi ka na pa rin ba ka? Ito. So, yun ang dami.
Pwesto kasi nila, walang ganong ano. <laughs>
Yung ano to, ang ano.
Medyo humina pa nga to.
Itong game.
Humina yan. Ngayon.
Maganda pa ngayon, oh, doon.
Doon sa baba na. Ano yun? Basahin yun.
Doon sana ako magbunot ay. Para ako magpisa na pag ano. Maubos na to.
Ayan guys, nangalahati na kami ng putulin ng sibuyas. Pabunot. Ayan. Bago ito. Ayan, tapos nang hakutin. Ayan, may nauna nang nahakot mga ka-farmers. Kalahating ektarya ito mga ka-farmers. So nangangalahati na kami mahigit. Nasa 0.3 siguro mga ka-farmers. Ayan. So itong linya na to mga ka-farmers ay 50. 51. Ito. Ayan, 51. So mga ang ano siguro niyan, sing ano, 500 square meter. Ayan, nasa 0.2 pa siguro itong ano, putihin. Madami pa kasi dito. Ayan. Bago yun, wala pa. Konti pa lang din ako nabawas doon. Bago yung baba doon. Maluwang pa yung baba na yun. Bago to meron pa. Ayan o. Bago yun, tayo pamputulin doon oh. So kaya siguro to ng ano, mga 400 red bag mga ka-farmers. So yung mga naani ay ano, nasa 300 na siguro. Kulangan man na konti. Dahil ubos yung liting ko pang ano eh, pang 300 na liting. So iniintay lang natin yung ano, tractor mga ka-farmers na naghakot. Yan mga ka-farmers, wala na yung mag-aano natin. Nagsiuwian na, pagod na rin mga ka-farmers. Dahil maghapon na walang tigil na pagpuputi. Kahit nga ako mga ka-farmers ay ano, pagod, sobrang pagod ko din. Nagtatay yung panay ang ikot ko. Yan, paikot-ikot ako. Bago sakit ang kamay ko mga ka-farmers. Talagang matindi, pagod din. Kaya pagod talaga mga ka-farmers. Pero maganda naman yung ani natin. Naging ani mga ka-farmers. Maganda yung naging resulta ng ani ng sibuyas natin. God bless sa atin lahat at sa mga farmers.